Oh, so tingnan natin itong kanyang panawagan. Gusto niya nang ipakulong si Quiboloy, mga bossing, ha?
Has been requested. And I followed this up with a formal letter to the Senate President. Mm-hmm. At kung totoong walang kasalanan si Quiboloy, kusa na silang magpapakita sa aming pagdinig sa Lunes at hindi patago-tago na parang kriminal.
Parang kriminal pala eh. Eh, sampa mo na yan sa ano, korte. Hinamon ka na kasi yung Hontiveros. Gagastos pa Senate sa pakain sa mga yan. Idiretso mo na sa korte para sagutin nila at maipakulong yan. Kasi kapag yan pinagyan sa Senado, makakalabas din yan. Eh at least kung uh, siya ay mapatunayan may kasalanan sa mga aligasyon na yan, o di mapakulong natin siya dun sa totoong kulungan panghabang buhay. Walang masama ron kung talagang nakagawa ng masama eh. Pero eh, kasi bakit ba? Gusto niyo siya magpunta dyan, ano, para mahi- mapahiya nyo ng mapahiya. Kaya may kapangyarihan talaga niyan. Pag sinabi niyang stop, baka umistop yung paghinga mo dyan.
Simula nung hinain ko ang resolusyon para imbestigahan ang mga pang-aabuso ni Apollo Quiboloy sa sarili nilang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, napakarami na po ang mga lumapit sa opisina para ibahagi ang sarili nilang mapapait na karanasan. Pagkatapos magbigay ng testimonya ni na alias Amanda at alias Jerome sa unang hearing, ay uh, maraming dating mga miyembro ang nabigyan ng lakas ng loob para magsiwalat ng
Kaya nga, Risa Hontiveros, ilan yung resource person mo na nag, uh, ano, nagsusumbong na maraming ginawang kabulastugan to si Apollo Quiboloy? O, ilan yun? Kahit sabihin mo pang twenty. Gaano kalaki ang populasyon ng relihiyon ni Quiboloy? Milyon. Balita ko, anim na milyon daw yan. O so yung akusasyon ng twenty versus yung pagpapatotoo ng, pagpapatotoo ng milyon-milyon na followers niya na hindi siya ganun. Sino mas paniniwalaan natin? Yung mga followers niya o yung twenty ano mo, uh, twenty resource person mo na bumabatikos sa kanya? Kasi lahat dyan puro hearsay yan. Hearsay, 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 hearsay. So kung hearing ito ng hearsay, eh imbitahin mo lahat ng mga members ng Kingdom of Jesus Christ. Diyan sila mag-alleluia, alleluia to the max. Uh, sabi ni Ronnie Alcos, wala akong maalala na may, nat- may na-resolve ang topic ang Senate. Hindi, meron niya nila nire-resolve ay kasi sila po ay nagkakandak ng hearing in aid of legislation. After nyan, gumagawa sila ng mga resolusyon. Wala naman silang talagang sinusolusyonan dyan. Ano pang in legislation ang gagawin mo tungkol dito sa issue na to ni Quiboloy?
Oh, Diyos ko. Sabi nga ni Garsky, napakadaming pari na nang re-rape. May mga video pa na dinadala sa nahuhuli pa mismo sa motel, may mga kasamang mga bata. Bakit hindi yun ang habulin mo, ano, Risa Hontiveros? Napakadami niyan. Hindi lang nangyayari yan sa relihiyon. Sa lahat ng relihiyon, merong iskandalo. O, iniimbestigahan mo isang relihiyon, imbestigahan mo lang. O, tama yan. Yung sinasabi ni Garsky na yan. Napakatatalino talaga ng mga moderator ng Boss Dada T V, Diyos mio.
Trabaho ni Quiboloy. Pero sa kabilang dako, dinumog po sila online ng mga alagad ni Quiboloy. Pinaratangan ng kung ano-ano para maliitin ang kanilang katotohanan.
Yun naman pala eh. So, ibig sabihin, maraming mga pumuprotekta kay Quiboloy kasi hindi siya predator. Yung according to, ano ha, pagkakabasa ko ha. So, ibig sabihin, mas maraming naniniwala na hindi ganun si Quiboloy versus sa nag-aakusa sa kanya. O, if yung hearing mo na yan is thing of numbers, eh hindi, hindi mananalo yung testimonya niya. Kasi kung testimonya lang ng, sabi ko nga twenty, marami na yun eh. Kung testimonya ng twenty, itatapat mo sa testimonya ng isang milyon, sino yung pakikinggan mo? Yung twenty o yung isang milyon? Kaya obvious, obvious lang to si Risa Hontiveros na talagang lahat ng mga tao na allied kay P R R D, ngayong wala na silang mga immunity, wala na si P R R D, pipitasin na nila isa-isa yan. Sabi ko sa inyo, yung Senior Agila, ang sinuportahan nun, Duterte. Oh, yun daw buong ano na yon, buong Socorro na yon. Duterte daw ang uh, kineri nun. Ayan ang mga style nito ni Madam.
Their identities were even exposed, risking their safety. Meron po kaming ebidensya ng pagbabanta kay alias Amanda at alias Jerome at sa iba pang mga balak na mag-witness. Sa katunayan, ang isa sa kanila, kinasing yung karinderya niya ng mga taong nakamotorsiklo. We
Okay. So anong proof mo na galing yan kay Quiboloy, yung mga yan? Nahuli nyo ba yung nakamotor na yun? Hindi. Pinabalita nyo lang? So pinopropaganda nyo lang, ganun. Ah, style nyo bulok.
also have it on good authority that former members of K O J C are being gathered and promised favors in exchange for not cooperating in our Senate investigation. Ang malala, may ibang mga miyembro ng Kingdom na mukhang inutusan na makipag-ugnayan sa opisina ko.
Oh, so mukhang inutusan. So ibig sabihin hindi ka sigurado. O ano pang ano ano pang rason ng pagsasalita mo diyan? Kung hindi ka pa naman pala sigurado sa mga sinasa. Ay nako, ewan ko sa iyo, Risa Hontiveros. Alam mo, pakinggan mo pa lang yung logic nito. Wala, wala ka talagang matututunan. Wala. So sabi ko nga sa inyo, habang nagkakagulo ang Congress at Senado para dahil papalitan na yung uh, ano natin, konstitusyon, ito si Madam nakafocus pa rin sa mga Duterte. O, ito si Madam at saka yung mga Makabayan Bloc talagang nakafocus pa rin sa mga Duterte. Bakit ba kayo galit na galit sa... Hindi ba kayo kumita nung panahon ni Duterte kaya gigil na gigil kayo sa kanya?